Kasama ko naman po ngayon, mga construction worker po sila uh, sa pangunguna ni Sir Jerry Asio at kanya pang mga walong kasamahan. Ang reklamo sa pinapasukang kumpanya, delayed magpasahod at kulang-kulang sa benepisyo. Sir Jerry, magandang tanghali at sa inyo pong lahat. Galing pa po kayo ng Pangasinan.
Opo.
Saan po sa Pangasinan, sir?
Sa season po.
Season, okay. Anong pangalan po ng kumpanya, sir?
Ah, yung company po ng ano, ah, bale yung company namin, Ampani Cements, pero yung talagang pinakaano ng com- company, ah, Northern Cement. Bale contractor lang po yung Ampani sa N C C.
Ang Ampani Cement Corporation, contractor sa Northern Cement.
Contractor. Opo.
Okay. Kumusta naman po yung inyo pong sweldo kada araw? Nasa minimum wage ba?
Opo, nasa minimum naman po.
So wala tayong problema dyan.
Wala po, opo.
Okay. Kumusta naman po yung O T?
Wala pong problema sa O T.
Okay, good. Kumusta naman po yung thirteen month pay?
Yung thirteen month pay po namin nung nakaraan, kasi nung December galing kaming Bulacan, kasi may project din kami dun sa May Eagle, meron naman kaming natanggap pero hindi naman namin alam kung paano nila kinwenta.
Ang thirteen month pay po, isang buwang sweldo ninyo. Katumbas ng isang buwang sweldo. Yun ba yun? Halimbawa, magkano sweldo mo? Halimbawa.
Kasi nung sa Bulacan ako, ah, kung straight, kung straight, nasa ano po, eleven.
Magkano pong sweldo niyo po isang buwan? Sir, sir, mag, oh, magkano? eleven thousand?
Sa kinsenas, isang kinsenas.
eleven isang kinsenas.
Opo.
So, malaki. Sa isang buwan, so mga twenty-two thousand.
Opo, pag straight, yung tuloy-tuloy yung pasok namin. Kasi minsan po, medyo pagod din sa trabaho, siyempre nakaka-absent din po.
Okay. Sige. Magkano po yung pinaka-average? Yung hindi tuloy-tuloy at sa, yung nasa gitna, magkano?
Yung minsan lang po sa isang, kasi, kasi sa kinsenas lang po yung ano natin eh. Yung kinsenas ko po, kung yung duty ko po ngayon tatanggapin, thirteen days ako.
Sir, <laughs> eh, parang tayo mahirapan.
Opo.
Ano po yung average na natatanggap niyo sa isang buwan?
Sa mga nasa seventeen po.
Yung kadalasan, seventeen.
Opo.
Malaki pa rin yan, Pangasinan. So dapat, sir, ang pinakamababang thirteen month pay na tatang-, matatanggap nyo is seventeen thousand. Yung bang natanggap yung thirteen month pay nitong nakaraang Pasko, magkano?
Ay, hindi po. Nung isang buwan, nung ano lang po.
Sir, sige na, huwag ka nang paligoy-ligoy.
Opo.
Ano, magkano yung natanggap mo itong nakaraang December?
seven thousand lang po.
seven.
Opo.
Okay, yan ang sinasabi ko. So kapos, so niloko kayo dun sa thirteen month pay, maliwanag yun.
Opo.
So seventeen, kasi ito yung average eh, Y- yung madalas mong natatanggap.
Opo.
Okay, kasi may time twenty-two, may time twenty, hindi magkaiba, pero may time seventeen kadalasan. S-, pero ang binigay lang sa'yo seven, kulang sila ng sampu. Yun ang ibig sabihin. Ngayon, Sa benefits, S S S, PhilHealth, Pag-ibig.
Yung chinek po namin, ano lang po, hanggang August lang po yung hulog.
August, S S S at saka PhilHealth.
Opo. Opo, parehas po.
September, October, November, December, January, February, anim na buwan, wala.
Opo.
Okay, good. At least alam natin. Di- Night differential.
Yung sa mga kasama ko po, kasi ayun yung nireklamo nila. Kasi nung doon kami sa Bulacan, panggabi sila. Walang night differential.
Okay, so may problema din tayo dyan. At ang pinaka uh, reason kung ba't kayo napunta rito ay delay din ang sahod. Gaano katagal na po delay ng sahod?
Opo, ayun po yung ano. Mag-iisang buwan na po.
Ano na pong dahilan?
Hindi po namin alam yung ano namin po kasi, lagi lang nangangako ng gantong petsa tapos hindi naman darating yung sahod.
Sige. Si Mister Benedicto Ramos, Project Manager ng Ampani Cements. Cement o Cements?
C M E T S.
Cements Corporation. Sir Benedicto, magandang tanghali po.
Yes po. Magandang tanghali rin, Sir Raffy.
Sir, isang buwan na po delayed yung sweldo ng inyo po mga trabahador.
Hindi po, ah, bali, ang, oo, halos uh, madidelay na po. Pero yun nga po, yung paniningil nga namin yung cheque na delay. Pero sabi namin, sa Friday naman, kasi marirelease po yung cheque ngayon. Kaya bukas, magpapasweldo. Nagbigay po kami ng, nagpabigay po kami ng cash advance sa, sa kanila para lang may pangsuporta lang.
Bukas sweldo. So bukas po sigurado na yan, magkakasweldo na sila.
Opo, opo, hindi, saka mga kasama po namin sa Eagle Cement dati yan, hindi naman sila tinakbuhan ng kwan eh.
Okay.
Kaya nga pati nagpunta kami rito sa season, sumama rin sila. Sila nga nakiusap na kunin namin sila rito eh.
Okay. Sige. Okay, sa bukas. Uh, okay na sa inyo yan, bukas.
Opo.
Ngayon, sir, hindi pa tayo tapos. Um, yung thirteen month pay, sir, hindi nyo sinusunod sa tama na dapat isang buwang sweldo nila.
Opo.
Eh, tulad itong, tulad, sandali, sir, tulad itong si Sir uh, Jerry, ang uh, sabi niya, ang average salary niya every month, average to ah, seventeen thousand, kung minsan mas mataas pa.
Hindi po, um,
So, nilagay ko lang sa seventeen thousand. So, dapat, sir, seventeen thousand ang natanggap niya nitong nakaraang Pasko bilang thirteen month. E kaso, sir, sabi niya, seven lang daw ang binigay niyo. Kapos po ng sampu.
kasi po, kasi po ang thirteen month pay po nasa nakabase sa base pay, hindi po kasama yung overtime. Ah, kaya yung mga kaya naabot ng seventeen dahil uh, four hours uh, a day ang overtime nila dahil twenty-four hours po kami.
Okay, sir, ilala- ilagay na lang po natin sa minimum wage.
Po. Opo.
Okay? Dapat tumawag kayo sa DOLE. Ilagay na lang po natin sa minimum wage. Magkano ba minimum wage sa Pangasinan?
Depende po sa trabaho ng tao. Kunyari, katulad ng scaffolder, mga nasa four hundred po uh, per uh, day.
Okay, four hundred po, sir.
Pe- pero daily po yan ha, pagka hindi sila pumapasok.
Kaya nga po, kaya nga po, sir, sabihin na po natin minimum wage. Tawagan na nga natin yung DOLE. Sana kanino ko kinumpute. Sir, makinig ka. Uh, Miss Dolores Suarez, Officer in Charge ng DOLE, Eastern Pangasinan.
Opo.
Magandang tanghali po, Miss uh, Dolores.
Magandang tanghali din po, sir.
Okay.
Paano bang computation ng thirteen-month pay dyan sa Pangasinan?
Uh, hindi lang ho natin pinag-uusapan, sir, ang Pangasinan, kundi the entire Region one.
Okay.
So, we are in Regional Office number one, sakop po niyang Pangasinan. Kaya ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board, na sila ho yung nagpababa kung magkano ho yung applicable wage rate ho per region, is nakadepende ho tayo sa asset size or yung tinatawag ho nating capitalization ng isang company.
Okay.
So kung meron ho tayong, kung na, uh, na, sa bracket ka ho na large company ka, ang asset size mo is one hundred million above, yun ho yung may pinakamalaki na daily rate. That is three hundred ten pesos.
three hundred ten pesos ang?
Eh, pag, yes sir, three hundred ten pesos lang ho kami as of today. Kasi wala pa naman ho yung bago na lalabas. Lalabas pa lang ho yung bago ano, wage increase.
Hindi, kasi ang sinasabi ko, ma'am, correct me if I'm wrong, dapat po halaga ng isang buwang sweldo nila o katumbas ng isang buwang sweldo nila sa minimum wage ang matatanggap nila bilang thirteen-month pay. Tama? Mali?
Ano, ganito ho sir. Uh, ang thirteenth month pay naman ho kasi, under Presidential Decree eight hundred fifty-one, nakabasar na naman ho ito sa total earnings nila in a year, which is the gross basic salary. So hindi ho kasali ho dito yung mga overtime, holiday pay, at hindi rin ho kasali yung mga allowances ho nila and unauthorized absences.
Okay.
So kailangan yung actual day's work lang ho, yung basis ng computation nila, based ho doon sa uh, accumulated earnings ho nila in a year.
Actual day, days uh, na nagtrabaho.
Work, sir. Oo.
Okay. So halimbawa, ma'am, kung nagtrabaho sila seven days a week for, for thirty days for the next twelve months.
Opo, sir.
So ganun ang computation noon.
Okay. Oo. Pwede. Basta o, i, lahat ho, sir. Lahat ng nabayaran sa kanila, i-accumulate ho nila, i-sum it, they will sum it up in a year kung magkano talaga yung kinita ho nila, i-divide lang ho nila ng twelve.
Ayun, napakasimple. Okay.
Oo.
Salamat po, Madam uh, Dolores.
Yes, sir.
Thank you.
Yes, sir.
All right, Sir Jerry. Uh, Mister Benedicto?
Yes, sir.
Okay. Ganito pong gagawin natin. Talagang kapuso yung binigay nyo dito sa kanila. Pupunta tayo sa DOLE at doon po magkukwentahan.
Opo.
Ibigay nyo po yung kulang nilang thirteen-month pay. Okay, now, number two, sir. Yung pong uh, benefits, bungi-bungi, hindi uh, consistent, regular yung paghulog, sir.
Eh, sir, ah, kasi naman na uh, itong mga tao na ito, hindi naman po araw-araw po, parang by contract naman po kami, by project, hindi naman po talaga continuous yung kwan nila, yung service nila. Kaya ang actually, doon po sa H Q namin dyan sa Quezon City po, ang project manager lang po ako rito, sa technical lang po ako.
Ang, ang mga sweldo po, hindi ko po actually hawak.
Sir, sir, hindi ho pwedeng gamitin dahilan dahil hindi tuloy-tuloy yung project.
Oh.
Wala silang pakialam dyan. Basta tuloy-tuloy po yung sweldo nila. Tuwing sweldo nila, dapat meron kayong pinapadala sa S S S, PhilHealth para sa contribution nila at meron din silang portion. Ganun lang po yon.
Opo, meron, meron, meron naman pong kwan.
Wala nga sir eh. Wala nga sir eh. Walang pinakalas daw na hulog ay August. Nagtrabaho naman sila September, October, November, December, January, February.
December, wala pong ano, wala pong January. Di February na lang kasi umuwi kami.
Eh, check ko po sa H Q, Sir Raffy.
Okay. So anong trabaho nyo? Aug- August, September.
Ga, ah, opo, opo, opo.
Sir, diretso mo ako. September, October, November, December, February.
October, November, December, February.
Oh, yung limang buwan po na nagtrabaho sila. Di ba, sir?
Opo, opo.
Oh. Eh may operation kasi limang buwan sila nagtrabaho eh. So dapat nung limang buwan silang trabaho na nas- sila ay nasweldohan, kada sweldo, may napupunta dapat sa S S S doon.
Hindi, kaya, kaya nga po, ang kinukuha ko sa kanila, <coughs> pumunta ng H Q muna at i-check nila yung kwan dahil hindi ko po, nandito po ako sa technical lang ako sa site eh.
Good. Good. Ganitong gawin natin, sir. Pupunta sa Dole, doon kay harap, doon kay magkabayaran.
Opo.
Bayaran nyo na po yung kanilang delay na sweldo bukas plus yung pong sa thirteen month pay, i-compute na po doon sa Dole. Okay?
Sige po, sige po, sir.
Good. Salamat po, sir, ha?
Sige po. Sige po.
Okay na yun, sir.
Salamat.
So, kita mo, pati yung uh, thirteen month pay, makukuha natin. Kasi kanina, ang gusto niyo lang, yung ano, yung delayed lang.
Salamat po. Opo.
This time, nabigyan ko kayo ng bonus. Yung thirteen month pay na kulang, sisingilin natin. Okay? Ilang taon na ba trabaho sa kumpanya?
Mag-iisang taon lang po.
Isa. Meron pa sa inyo lampas?
Ito po matagal sa amin.
Limang taon? O di malaki-laki mga kolekta mo doon sa thirteen month pay kasi I'm sure hindi tama yung bigay.
Limang taon po.
Okay? Doon po sa Dole, magkwentahan tayo. Okay? Sasama namin kayo. Gandang hapon po.
Okay, salamat sir. Salamat.